Ang ganda rito, sobrang ganda. <laughs> So na, umuambon na naman guys. Maambon, maambon, maambon. Tapos sa araw na naman. So ayan, tingnan natin. Taas pa natin. <laughs> Kumakaway dun sa likod. So palobat na naman ang ating camera. Malulubat na naman po ang Netherlands. Bakit?
<laughs> Ikaw ay sa likod.
At sisimulan natin ang araw na to sa panibago na naman nating gala dito sa Netherlands. Ah, sarap, nasa Netherlands na tayo. At ito nga guys, sasakay tayo ng ferry mula dito sa Amsterdam Central, tatawid tayo dun sa kabilang isla. So kahit masama yung panahon, itodo na natin to. Sayang naman yung panahon natin kung dun lang tayo sa hotel, di ba? So ayan, mapapansin nyo yung mga Dutch, lagi na lang silang nakabisikleta, di ba? Napakatipid. At the same time, syempre, ma-exercise pa kayo. Maganda talaga sa kalusugan tong bisikleta. Pero tatry din natin yan bago tayo umalis dito. At ito na nga, nakatawid na yung ating ferry dito sa kabilang island. Pero bakit ganun? Parang wala kaming binayaran. Libre ba to? Wala, hindi ko alam. Libre ba to? Sa mga nakapunta rito guys, libre ba talaga to? Hindi kasi kami nagbayad eh. <laughs> So sa dire-diretso na lang kaming sumakay ng ferry. So anyway, nandito na tayo. Lakad na tayo papunta dun sa may travel and tour. Ito sa This is Holland. Wow, ang sarap naman sa pakiramdam na basahin yung This is Holland. Ayan, papasok lang tayo dito sa loob tapos check natin kung magkano yung ticket. Ayan, This is Holland. Ang saya naman. Ito na yung ticket. Si Bachi na tayo. Mercedes-Benz yung bus nila. So sasakay na tayo ng bus papunta dito sa Tulip. Ano ba pangalan nito? Keukenhof. So sa Keukenhof kasi yung isa sa mga tourist destination din dito sa Netherlands. So actually parang part na siya ng Holland, 'di ba? Sarap pakinggan, Holland. Nasa Holland na tayo guys. So ito yung bus, sasakay na po tayo. Uh, ito na nga guys, nandito na tayo sa bus. Grabe, sobrang excited na kami. Meron kami mga leaflets na Keukenhof tour. So nang binigay sa amin, talagang na-feel na namin na finally pupunta na kami ng Tulips Farm dito sa Holland, dito sa Amsterdam, dito sa Netherlands. So ayan, may mga guides guides lang dito at saka yung bus tour nila parang fifty minutes mula dito sa Amsterdam. So fifty minutes, tama? fifty minutes. So ayan, mga kasama natin. Ay!
So guys, nandito na kami sa entrance. Sobrang exciting. Ah, uh, ay, nakakaiyak. So, i-scan lang natin. Hello. Enjoy your visit. Yes, thank you. Ay, grabe, ang ganda. Isa sa mga dream destination natin, mapupuntahan na natin, guys. So guys, nandito na ngayon tayo sa Holland. Nakakalungkot umuulan pero yung ganda naman niya ganun pa rin. Sobrang ganda. So, ayan, daming tao.
Wow, pagpasok mo pa lang bubungad sa itong mga magagandang puno. Alam nyo ba ang Keukenhof ay tinaguriang Garden of Europe? Kasi nga napakaganda niya. Pati yung mga puno makukulay, parang ang cherry blossom tong puno na to eh. Pero parang hindi ko naman naaamoy yung bango niya. Siguro hindi to cherry blossom.
Dito tayo ngayon sa may parang bahay, guys. Dumaan tayo doon sa ano, ano bang tawag dito? Sa maze na daanan. Ayan yung maze. So dumaan tayo dyan hanggang sa nakarating tayo dito. At makikita mo yung view dito ng tulips. Ayan oh, ang ganda oh. Diba, ang ganda. Nakakainis tong ulan. Nasira yung payong. Malakas yung hangin din. Pero maganda pa rin naman yung view niya kahit naulan siya. Ayun yung ano. Ayun yung windmill.
At for the first time guys, papasukin natin itong windmill. Hindi pa ako nakakapasok ng windmill eh, pero ayan, papasukin na natin. Samahan niyo ako para makita natin yung loob niya. Medyo madulas kasi ulan nga ng ulan, nakakainis talaga eh. Pero syempre, enjoy na lang natin kahit umuulan. Dahan-dahan tayo sa pag-akyat ng hagdan, medyo madulas yan. Uy ate, dahan-dahan lang po. Ayan. Tapos ayan yung makina niya sa loob, di ba? Nakaka-amaze. Wow, tas ang daming tao kahit naulan.
Ano masabi mo, boy?
Amazing.
Dito sa Holland, ha?
Ganda, sobrang ganda.
Amazing. Panira lang yung ulan, nakakainis talaga.
Tapos ang lamig pa.
Ang lamig, tapos maulan, mahangin. Kaya yung payong namin nasira na.
Mm.
Pero maganda pa rin naman siya. one hundred over one hundred.
Grabe, sa sobrang ganda niya, parang ayoko mo muna mag-vlog kasi gusto ko muna tingnan yung ganda ng lugar. Sobrang ganda. Teka, sa paano tayo tatawid? Maputik. Ay, malalim pala dito. Mabasa ang shoes natin. <laughs> Yeah.
I was hoping you found a way to go through there.
<laughs> Aba, ini-English na tayo ni Madam. Bahala ka dyan. Ito nga palang park na Keukenhof guys, ah, hindi siya open sa buong taon. Open lang siya tuwing tulip season from uh, late March hanggang May. So parang two months lang siyang open. At saka wala masyadong nagbabike dito sa loob guys kasi bawal yung mga bike. Kaya talagang mapapagod ka pag naglakad ka rito. Biruin mo thirty-two uh, hectares daw to, kaya napakalawak, di ba guys? At saka seven million na flowers ang tinatanim dito every year. seven million, di ba? Ang dami. Grabe, ang ganda rito. Tingnan mo yung mga tulips nila. Wala namang amoy pero parang ang lakas makaakit kasi sa mga kulay niya. Grabe guys, nandito na ata ako sa may pinakamagandang parts ng Netherlands. Sobrang ganda, hindi ako mapaniwala. Hindi na tayo. Ito yung mga napapanood ko dati sa ano, sa mga screen pag pumunta ka sa S M, sa appliances, di ba? Piniplay nila yung mga magagandang picture, video. Tapos isa to, yung Holland. Ito ang uh, park na to. Sa mga pinapalabas nun sa S M. Sa mga T V appliances yan, makikita mo talaga to. Ganda, sobrang ganda. Grabe. Kahit nakakapagod siyang ikutin, kasi sa sobrang lawak ng park, ma-amaze ka talaga. Hindi, parang yung memory card mo, yung cellphone mo, yung camera mo, magiging lahat yun punong-puno <laughs> ng picture ng mga bulaklak kasi tingnan mo naman, sobrang ganda ng background. Kahit saan, picture perfect. Pang Instagram, Facebook, My Day, palitan nyo na lahat. At ngayon, naiiyak na si kuya nyo Tuping, oh. Ba't ka naiiyak, boy?
Oo, sobra. Kasi dati pangarap ko lang 'to, pero ngayon nandito na ako. <laughs>
<laughs> Di ba? Ang ganda. So, hindi rin, kahit ako hindi ako makapaniwala, makakapunta ako dito eh. Ayun, oh. Di ba? Sobrang ganda. At ngayon, umaaraw na siya, kaya thank you Lord sa weather. Sobrang ganda Lord, thank you. Ang ganda ng creation ni Lord, no? So ayan, sumisikat na yung araw. Salamat naman. Kaya kung pumunta kayo ng Europe at Netherlands, bisitahin nyo tong Keukenhof kasi sobrang ganda.
Nag-enjoy ako dito kasi hindi ako mahilig sa mga bulaklak pero sa ang ganda kasi hindi ko hindi mo ma-explain, makita niyo naman sa video. Pero pag nasa personal, mas maganda siya. Mas maganda kaysa sa personal. So ayan, ang daming turista na-enjoy. Nakangiti lahat sila kasi nga na-amaze sila sa ganda ng kapaligiran. So ito pa, sobrang ganda rin dun. Success!
Parang tanga.
<laughs>
Alas otso pala ng umaga nagbubukas to guys hanggang seven thirty ng gabi. Kaya enjoy nyo yung mahabang oras na yan.
So guys, ngayon umaraw na kung kailan pauwi na kami. Anong oras na ba?
It's already five thirty-five.
Kasi five thirty-five kasi ang last bus na stop dito six thirty.
Yeah.
Ito kasi is one hour away from Amsterdam. Medyo malayo pa siya pero sobrang ganda. Lalo na dito, ito yung favorite ko. Yung mga puno. So ayan. Ano masasabi nyo guys? Nag-enjoy ba kayo sa ating Ganda.
Amazing.
Keukenhof? So ang ganda niya, kompleto na rito.
Naubo ako. Ganda.
May lake, mga trees, may windmill na rin, everything na kailangan.
May pogi rin, oh.
May pogi. <laughs>
Kaya pala tinawag na Garden of Europe itong Keukenhof kasi ang ganda-ganda niya pala talaga. At isa rin to sa pinakamalaking flower garden sa buong mundo, di ba? Ang lupit. Ayaw pa sana naming umalis guys, pero syempre may mga timings lang sila dito. Dito kasi sa Europe, dito sa Netherlands, madalas maaga sila nagsasara, mga alas sais ng gabi, alas siyete. Sarado na yung mga ano nila, yung mga tindahan, yung mga shops. So alagang-alaga yung mga empleyado kasi syempre family-oriented daw yung mga tao dito sa Europe. So mas pinaprioritize nila yung oras nila sa pamilya, di ba? Sana all. At may makikita ka rin dito mga shop, mga tindahan ng mga seeds, ng mga flowers, mga souvenirs. Pero nagmamadali na tayo eh, kaya iwanan na natin si Keukenhof kasi baka maiwanan pa tayo ng bus. Itong bus kasi eh, maaga rin naalis.
Thank you, Keukenhof. Mag-enjoy kami.
Full na ah.
So ngayon, ito umaraw na kung kailan pauwi na kami. <laughs> Sasakay na kami ng bus, guys. Pabalik na kami ng Amsterdam.
Sobrang ganda at sulit.
One.
Nagbayad kami ng one hundred. Magkano binayaran natin sa dirham?
one hundred eighty-five dirhams.
one hundred eighty-five dirhams po. Sa peso, pakicompute na lang. Nandyan sa screen. Wala pa na po kami mag-compute.
Gaga.
Basta one hundred eighty-five po yung binayaran namin. Tapos, entrance saka ano na yon.
Entrance and shuttle going to um, Keuken.
Saka transpo. Back and forth na transpo na. Maganda naman yung bus, maluwag, di ba? So, dito ulit tayo kung saan tayo pinick up kanina.
Next stop, kakain tayo sa local restaurant.
So, ngayon, uwi na kami. Pero kakain muna kami sa restaurant na pwede namin kainan. So, ayan. Maraming salamat. Isa sa mga dream destination namin ang mapuntahan to kaya. Sobrang happy at sulit na. Kuya, what's tama?
Yes po.
Tama po ba?
Mm, nakakaano lang yung ulan, nakaasar lang yung ulan.
So, ayun muna guys. Salamat. Alin po? Umulan kasi sa umaga. Kung kaya, ay, nung dumating kami, umuulan ng lakas.
<laughs> Tas kung kailan pauwi tsaka mainit-init.
Tapos nung pauwi na, ng one-fourth na lang yung stay namin, saka naman umaraw. Hanggang ngayon maaraw. Pero okay lang. At least na-experience namin yung ganda ng lugar at saka ng bansa na to.
Kaya
Good morning, Amsterdam! Ngayon is last day, last morning namin at last day dito sa Amsterdam. Kaya ang plano namin ngayon is mag-breakfast lang kami. Magkakape lang kami. Yung hot chocolate na natikman namin. Ay, maaraw na siya kung kailan paalis na kami. Nakakalungkot. Last morning na namin ngayon. Tapos naghahanap lang tayo ng breakfast. Try ulit natin itong kumain sa nagustuhan naming hot chocolate. So tingnan nyo kung gaano kaganda ngayon ang Amsterdam. Kung kailan paalis na kami. Noong nakaraan bumabagyo eh. Umuulan ng malakas. Ngayon tingnan nyo. Ang ganda ng panahon. Diba? <laughs> Hindi na tayo sinusundan ng ulan ngayon. So, ayan. Enjoy the sightseeing and then mag-bike din tayo ngayong umaga. Siyempre, hindi natin uh, pakakawalan yung pagbabike. Kailangan ma-experience natin siya dito sa Amsterdam. Sarap ng chocolate nila. Hot chocolate. Ang sarap din ng tinapay. four euro. four euro.
At sa paglalakad namin, nakita nga namin itong isang souvenir shop. Ang ganda kasi. Tapos ito, pakikita ko sa inyo itong mga maliliit na bahay. Alam nyo ba na totoo talagang may ganitong design na bahay? Actual. Diba? Ang galing. At narating na nga namin itong bike for rent. So ayan si Kuya, isang Korean na nagbi-business dito ng mga bike rental dito sa Amsterdam. So tinuturuan niya kami paano maglagay ng lock kasi syempre maraming ang case ng nakawan dito. Tapos ito yung isa sa mga nirent naming bike, yung good for two, kasi yung isa sa amin hindi marunong magbike. Kaya ayan, para ma-enjoy namin lahat.
At eto na nga, yee! Ang saya sa pakiramdam guys, yung magbabike ka dito mismo sa Amsterdam, dito sa gilid ng kanal, di ba? Ang saya-saya. Iba yung feeling talaga ng ganito eh, yung lalo na yung first time mo makapunta ng Europe. Ang saya. At ito, kakaliwa tayo dito sa may bridge. Ayan. Ooh, ang ganda pa ng panahon guys, no? Tapos dito sa kaliwa, makikita mo pa yung kanal. Ayan, di ba? Ang ganda. Tapos dito mapapansin mo yung sa kanan, ayan yung building na yun. Ito yung pinaka-favorite ko ditong, uh, building dito sa area na to. Kasi mukha siyang cookies eh. Uh, di ba? Yung kulay niya, ayan oh, di ba? Parang cookies, design ng mga cookies, di ba? Ang galing. So ayan, may dadaan lang sa atin saglit. Tapos ito guys, makikita nyo sa kanan, ayan yung may mga pulang kurtina sa kanan. Alam nyo ba sa gabi, may mga babae dyan na namimintana. <laughs> Hindi kasi dito sa Netherlands, dito sa Amsterdam, legal sa kanila yung prostitution. Kaya ayan siguro, uh, parang normal na lang sa kanila. Pero syempre sa mga turista, magugulat tayo, di ba? <laughs> At tapos dito syempre yung bike lane, safe na safe talaga ang mga nagbabike kasi talagang meron tayong space sa mga nagbabike dito para uh, ayan, makapag-bike ka ng maayos at hindi ka madidisgrasya. Ang ganda ng view guys, no? Sobra!
Yay! Woo! Ang ganda!
At dito na nga guys, nagtatapos ang ating pagbabike kasi ilang oras lang naman tong uh, nirentahan natin, four hours. Pero parang two hours lang kami nagbike kasi uh, kailangan na rin nating uh, umalis dito sa Netherlands at pupunta tayo sa ating next destination. Pero syempre bago tayo umalis ng Netherlands, kailangan nating matikman ang kanilang mga traditional na cheese. Ayan, ang daming cheese guys. Try natin to.
Ang sarap ng mga cheese nila, parang mga queso de bola na pang Pasko. Tikman natin. Yung goat cheese lavender. Aba? May lavender yung cheese. Ano? Ang, ang galing. Hmm? Ang galing. Cheese na may lavender. Ito, fifteen euro. Ang galing, no? Ang galing. Oo, maaamoy mo yung lavender nga sa cheese. Ang galing naman. So, meron naman ditong cow extra old. Ito yon. Hindi ko alam kung anong lasa. Tikman natin. Tapos, pa, ano raw ng cheese dip. So, puro cheese dip daw. Natin pahiran. Tapos, tikman natin kung anong lasa. Ang galing. Parang cheese na may honey. Na matamis. Sarap.
Okay, bumili kami ng cheese dito. One of the dream come true. Makatikim ng cheese mula dito sa Netherlands.